Ito yung Gandara Presidencia. Yan, oh. Okay guys, andito na tayo sa may tulay ng Diversion Road ng Gandara. Ay, papasok na tayo. <laughs> Time check, 11:38 ng umaga. Ay, ang problema ngayon dito ay hindi ko alam yung mga one way dito sa loob. <laughs> Hindi ko alam yung mga one way dito sa loob ng Gandara. Baka ma one way tayo ni mamaya, masisita tayo nito. <laughs> So sa ngayon pa lang, sorry sorry po ha pag makapasok tayo ng one way. Kasi hindi ko po kabisado yung kalsada dito sa may ano, sa may Gandara. Hindi po natin kabisado. Oo, sigurado ako magkakamali tayo dito ng pasok. 7 to 11. Eh, so liliko tayo sa ano, sa kanan. Liko tayo ng kanan. Liliko tayo dito. Buksan natin yung visor. Mainit. <laughs> Okay. <coughs> Ito yung public cemetery ng Gandara. Ayan. Kasi umikot tayo, doon tayo dumaan sa diversion road kasi yung tulay nila dito nasira. Kaya doon na lang, doon tayo dumaan. Ito na yun. Problema natin dito, hindi natin alam yung mga one way. For sure, masisita tayo nito. Eh, saan ba? Okay. Okay, dito na lang tayo. <laughs> Kinakabahan ako. <laughs> Land Bank, oh, may BDO na rin dito. At saka UCPB.
Okay. Pasok na tayo. Punta muna tayo ng Gandara Municipal Hall. Eh, ito yung simbahan ng Gandara Samar. Ano? Yun. Eh, saan bang daan papuntang ano? Dito ata. Ito. Ito yung Gandara 1 Central Elementary School. Ayan. Ang ganda ng building nila dito. Oh. Office of the Municipal Engineer. So napunta kami dito nung December ata yun. Ay pailaw sila dito. Ito yung Gandara Presidencia. Yan oh. Ganda ng munisipyo nila. Yung building nila, ang ganda. Okay, so diretso muna tayo dito. <coughs> Eh, shoutout nga pala kay Waray Non Motovlog. Ay, hindi pa, Samar Non. Samar Non Motovlog. Sorry po. Shoutout sa iyo, Lodi, at saka kay Iman Digital Photography. Shoutout po. Eh, diretso muna tayo dito. Eh, may kalsada pa rin dito sa kabila. Doon, balik tayo mamaya. Ikutin din natin yan. Ito yung public market nila dito. Ng public market ng Gandara. Oh, ito. Gandara Public Market. Yan, oh. Okay. Diretso tayo. Saan na yun? So, may kalsada din dito. So, no left turn kasi may nakalagay. So, diretso tayo dito. M. Lhuillier. Tsaka Palawan, meron din dito. Itong kalsada na to, ito yung papunta ng municipality ng Matuguinao. Yan. Diyan kami dumaan. Ano ba? One way ba dito? Wala, hindi na natin alam. <laughs> Okay. So, okay. <laughs> Liko tayo sa kaliwa, kaliwa, kaliwa ba? Kaliwa ba? Hindi ba one way? Ay, hindi. So, liko tayo dito.
Oh, liko tayo dito. Ito parang minimal ata nila to eh. Oo. Ito po. Ito po yung covered court ng Gandara. Ito po dito. Oh. Medyo mainit lang ngayon kasi ano pa? <laughs> Tanghali na, 11:44 na. So try natin magdiretso doon. Diretso tayo. Mukhang may kalsada pa ata doon sa dulo. Oh, diretso po tayo. Okay. Diretso tayo. So may kalsada pa pala dito sa dulo. Ayun, may kalsada pa pala mula hanggang doon. So malapad pala ang Gandara, no? Malapad. So dito muna tayo, liko muna tayo dito. Kaya ay dumaan na tayo dyan. So diretso na lang muna tayo dito. Tayo dito. Ano kaya ang labas nito? Okay. So may kalsada din dito. Dito na lang tayo lumiko. Okay. Yun. Pasensya na kayo. Hindi natin kabisado yung ano dito eh. <laughs> Yung kalsada. <laughs> Dapat pala nagpasama tayo kay Eman. Eman Photography. Eh, wait. Okay. So liko tayo dito. Nakadaan na ba tayo dito kanina? <laughs> Crazy Crunch! Eh, saan ba? Saan ba? Agyonadas. Ito, dumaan na tayo dito kanina. Eh, saan pa? Nadaanan na ba? Eh, dumaan na tayo dito kanina. Saan pa ba yung hindi natin nadaanan na kalsada?
Okay, wait lang, wait lang. <laughs> Oh, pwede ata dito dumaan. So dito tayo dumaan. Oh, siguro one way ata to. Ay, hindi. Hindi. So ito yung tumbok nito is yung highway na. Pero pagdating dun sa dulo, may hagdanan. Ang labas niyan is yung lumang tulay. Yan yung lumang tulay ng Gandara. So dumaan na tayo dito kanina. Liko na lang tayo dito sa kaliwa. Eh, itong kalsada na to, ito yung papunta ng municipality ng ano, ng Matuguinao. So dire ba one way didi? Dire ada. <laughs> Mr. Liempo. Eh, pang nagutom ako ah. <laughs> I love Gandara 1. Oh, ito yung dinaanan natin kanina na kalsada. So palabas. So ikot tayo doon tayo sa may kabilang kalsada din. Pasok tayo doon. Ito yung dinaanan natin kanina papasok. Okay, dito tayo dumaan sa kabila. Ayan. Ay, ito. Yun. Ito yung hindi pa natin nadaanan. Timing, alas 11:48. Walang mga <laughs> traffic enforcers. Pero <laughs> sorry, sorry po ha, kasi kung makapasok man tayo sa mga one way, pasensya na po. Hindi ko po kasi alam yung <laughs> mga one way dito. Ito yung RTDNHS. Ito yata yung high school nila. Oo. Ah, <laughs> saghid. Ang taas. Okay, so ito ata yung kalsada na dinaanan natin doon kanina. Ito ata yung kalsada na dinaanan natin kanina. Oo, ito yung dinaanan natin kanina doon sa likod. So dito tayo dadaan.
Okay. Ito yung Gandara Fire Station. Ang taas ng hub. Okay, Gandara 2 Central Elementary School. Ito yung Gandara Fire Station nila. Ang ganda ng building nila dito. May covered court din dito. So dito dumaan na ba tayo dito? Hindi pa siguro. So balik na lang tayo mamaya dyan. Nangangapa tayo sa daan. <laughs> Kasi bago lang tayo. Ay, dumaan na tayo dito kanina. Oo. Okay. So ikot na lang tayo dito. Ito, diretsuhin natin yung kalsada kanina. Okay. Okay, liko tayo sa kanan. Ganda ng tubig ngayon, no? Kulay green. So, dire-diretso na lang tayo hanggang sa dulo. Saan yung lagpas ng kalsada dito sa dulo. Ay. Pagka alas 12 na ng hapon. Tapos liliko tayo ng kanan. Kanan ba? Ah, kanan. Oo, kanan. Ayun, oo. Ah, oo, tama. Ito yung dinaanan natin kanina. Doon sa may unahan. Okay. Pasok tayo. Tapos lalabas tayo doon sa highway na tayo. Pupunta tayo sa Lumang Tulay ng Gandara Samar. Doon tayo pupunta sa Lumang Tulay. Ito yung high school nila dito. One. Eh, ang labas na nito is yung highway na. Yung highway.
Naninibago ako. <laughs> Okay, liko tayo ng kanan. Puntahan natin yung lumang bridge na nasira. Eh, dito tayo dadaan. Puntahan natin. Wait lang, may nagbabaki na sasakyan. Tumunta tayo sa gilid. Okay, first time ko ngayon makapag-ikot dito sa Gandara. Kasi pag pumupunta ako rito, hanggang doon lang ako sa may covered court nila. Tapos sa may palengke, hanggang doon lang. Okay. Ito yung tagos nito is yung lumang bridge nila. Pupuntahan lang natin para makita nyo rin. Ito, hindi pa inaayos. So, ito yung sinasabi ko sa iyo na hagdanan dun sa baba. Pero diretso to dun sa dulo na pinuntahan natin. So, okay. So, ito yung bridge ng Gandara Samar. Ito yung nasirang bridge ng Gandara. Kaya doon tayo dumaan sa ano, sa kabila, sa may diversion tayo dumaan. So siguro medyo matagal-tagal pa to bago maayos, no. Eh, medyo may kalumaan na rin yung tulay, kaya siguro na nasira nung dinaanan to ng trailer na may kargang backhoe ata yun. Medyo matagal-tagal na rin. So okay guys, balik na tayo. Babalik tayo po. Iikot tayo dun sa kabila. Pupuntahan natin yung doon na sa doon sa kabilang side. Ito naman dito, ito yung papunta ng municipality ng Matuguinao. Yung pinuntahan namin dati. Pero hindi tayo nakapag-ikot doon kasi <laughs> nagkataon na umuulan, malakas yung ulan. Eh, so ikot tayo, punta tayo doon sa kabila. Balik tayo. Puntahan natin yung kabilang side ng old bridge. Puntahan natin doon.
Okay, next travel natin nga pala, no, sa Friday or Saturday. Villarreal. Ang municipality ng Villa ang pupuntahan natin ngayong Friday or Saturday. Pag hindi umulan, pupuntahan natin. Okay, so sa ngayon, balik na tayo. Dadaan tayo ng diversion road, liliko tayo ng kaliwa. Okay. Medyo nakakagutom yung amoy ah. <laughs> Nagutom ako dun ah. <laughs> Ito yung papuntang Calbayog City na. Yan, dyan. So, liko tayo sa kaliwa. Dito tayo liliko. Oh, sir, bye na. Oh.
Kumain kayo na, sir.
Tapos pala ako maglibot hanggang Gandara. <laughs> Adi sir, kampitikerong lagataw. Tapos, adi na akong sticker. Tapos, adi liwat kan Mundagan Sikad sticker. Okay, thank you liwat. Okay. So, <laughs> okay, diretso na tayo guys. Okay, diretso tayo dun sa kabila. Punta na natin yung kabilang side ng lumang bridge. Ikot tayo doon. Shoutout nga pala kay sir, no? Yung humingi ng sticker kanina. Eh, shoutout po sa iyo, sir. Thank you, thank you po. Okay. Sana hindi umulan. <laughs> Wala tayong dalang raincoat ngayon. Naaalala ko tuloy yung lakad namin ni Life Rin TV noong December. <laughs> Pagdating namin dun sa kanto, pagkatapos namin kumain, paglabas namin, nag-umpisa na yung fireworks display ng Gandara. <laughs> So, bilisan namin yung takbo. Pagdating namin dito sa may tulay, huminto kami kasi kukunan namin ng video. Pakahugot namin ng cellphone yun, tapos na. <laughs> Hindi kami nag-aabot ng fireworks. <laughs> So okay guys, ngayon nandito na tayo sa may diversion, no? Diversion Road. Okay, sara lang natin yung visor. Dito na tayo sa may diversion road. Liliko tayo dun sa ano, sa kaliwa. Kasi ang pagkakaalam ko, andito yung hospital ng Gandara. Oh, may mga kainan din dito sila, no? Kung papasok kayo ng Gandara sa may diversion. Ito yung Fatima Kitchenette dito. Dito kami kumain ni Life Friend TV. So liliko tayo dito sa kaliwa. Liko tayo dito. Ito dati yung main road ng papasok ng Gandara Samar. Ito yung main road nila. O, kaso nga lang, nasira yung bridge kasi may dumaan na trailer na may kargang mga backhoe. Bumigay, medyo umano yung bridge. Umurong pababa. So kaya hindi na pinadaanan. Tapos hanggang sa giniba na lang kasi yun nga, delikado sa mga dadaan pa. Baka matimingan na may dumadaan, bigla na lang gumuho. Ito ata. O, ito yung hospital nila dito ng Gandara. Gandara District Hospital. O, ito nga yun. Ito yun dito. Okay, so diretso pa tayo dun sa dulo. Diretso tayo sa dulo. Anong barangay kaya ito dito? Okay.
Okay, malapit na tayo sa dulo. Malapit na tayo sa may bridge na sira. Dito na tayo sa may kurbada. Ayan. Ito na, dito na tayo. Anong barangay ba to? Barangay, ano to? Okay. Oh, ito na. Oh, ito yung dulo ng bridge. Oh. Kanina, nandun tayo kanina doon. Nandun tayo kanina, doon sa kabilang side na yon. So, ito yung dulo ng bridge, oh, kung makikita nyo. Oh, ito yun, oh. Ayan. So, may dumaan dito na trailer dati na may kargang bako, kaya bumigay yung bridge, kaya ayun, tuloy nila, ay isinara nila kasi yun nga delikado sa mga dadaan. Kaya ngayon giniba na lang. Okay. Ito yung main road dati ng Gandara. So, okay, balik na tayo. Okay, balik na tayo guys. Mukhang naikot na ata natin ang bayan ng Gandara, Samar. So okay, time check, 12:03 ng hapon. Medyo nagugutom na ako ah. Marami na akong naaamoy dito na pagkain. <laughs> Nakakagutom. Nakakagutom mga amoy dito. Puro amoy ulam ah. So yun guys, hanggang dito na lang tayo. Thank you, thank you po sa lahat ng mga followers ko dito sa municipality ng Gandara at viewers ko. Thank you, thank you po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa suporta kay Samar Travelers. At sa lahat po ng aking followers at mga viewers, thank you, thank you po sa inyo, mga lodi, mga sir, mga ma'am. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. At please lang po, yung mga hindi pa po naka-follow kay Samar Traveler, paki-follow po, please lang po. <laughs> At isabay niyo na rin po ang aking YouTube channel at ang aking at Facebook page din ng aking anak. Okay, paki-follow na rin po, ilalagay po natin sa baba. Ilalagay po natin sa description yung pangalan ng page niya. Paki-click na lang po mga sir, mga ma'am. Thank you, thank you po sa inyong suporta. Eh, so guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you, thank you po. Have a wonderful day and God bless po sa ating lahat and goodbye.